Okay guys, magandang hapon sa inyo ngayon. Nandito ngayon si Papa Lon sa Manila Bay. Ayan lang yung embassy, oh. Naglalakad tayo dito. Papasok tayo dun sa Phase 1 dito sa Dolomite Beach. Good afternoon sa ating mga viewers, sa ating mga subscriber yan. Good afternoon. Ayan. Shout out din sa ating mga kaibigan, sa kay Buknoy Palaboy. Ayan. Ang ating isang vlogger din na kaibigan na si Buknoy Palaboy. Yan mga guys, ang aking kaibigan dyan sa Laguna. Ayan, dito ngayon si Papa Lon. Naglalakad tayo dito sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Yung makikita nyo naman, ang bibilis ngayon ng takbo ng mga sasakyan. At napakaganda. Dahil hindi siya matraffic, kaya lang mainit. Kaya ating mga kababayan na humingi ng tulong, kawawa talaga. Balang araw yung mga guys, maabutan ko naman yan ng konting tulong din. Kahit hindi yung makita sa ating mga vlog yan, maabutan din natin yan ng konting tulong. Kasi naawa ako sa mga ganyan guys. Kasi okay lang sa atin eh. Katulad sa guys, nakakakain ng 3 beses sa isang araw. Eh sila, kawawa din. Lalakad tayo dito guys sa kahabaan ng Roxas Boulevard. Ayan yung Dolomite Beach. Ayan sa kabila. Yan na lang malapit. Kaya lang aakyat pa tayo doon sa taas para makarating tayo doon sa kabila. Kasi hindi man tayo makadaan dyan dahil puro sasakyan ang dumadaan. Di ba? Ayan, nakarating naman dito si Papa Lon sa Manila Bay. Na napakagandang lugar. Ay sabihin mo mainit, mahangin pa rin. Kaya lang, malagkit ang kumukan sa katawan natin. Ayan. Ayan mga guys, oh, lalaki ng mga puno dito. Oh. Ayan. Ayan, katulad yan, baliti, napakalaking puno. Ayan yung mga ating kababayan na mamasura. Pagpahinga. Akyat tayo dyan sa taas para kita natin siya. Update muna tayo sa Manila Bay mga guys. <laughs> Ang pangalan?
Kim.
Ha?
Kim, naka-apply kami dito ng Seaman.
Ah, nag-apply pala kay Seaman, si Kim. Ayan.
Galing kaming Davao.
Mga Bisaya. Shout out sa mga taga Davao, sa aking mga kaibigan dyan sa Davao.
Hello po.
Oo. Sige, Kim, ingat kayo. Maganda yung makapasok kayo.
Sir.
Oo, sige. Kaya mga guys, akyat tayo dun mga kababayan din natin ng mga Bisaya. Nag-apply din sa tinatawag na Seaman.
PAPA LON Vlogs!
Ano?
PAPA LON Vlogs.
Papa PAPA LON Vlogs ah.
Lon. Oo.
PAPA LON Vlogs.
Oo. Ayan mga guys, akyat tayo dito. Oh, meron mga nagsiselfie. Ayan, dito na. Ayan mga guys. Hindi naman gaano matraffic ngayon. Wala.
Oh, excuse me, darling.
Okay. Ayan mga guys, napakainit ngayon ng panahon dito. Nandito tayo sa taas. Tignan nyo mga guys, oh, ayan, oh. Yung mga views ng building dito na napakaganda. Kagaya yan, walang matraffic. Mabibilis ang kanyang takbo ng sasakyan kabilaan. Ayan, wala pang gaanong namamasyal dito guys. Kasi mainit pa. Kaya papasok tayo dun sa loob. Tapos natin dun sa loob, tayo uwi na naman. Ayan, baba muna tayo. Ayan, may mga paninda dito. Guys, ating mga kababayan dito, nandito sila, paunti-unti naman pumapasok na. Ayan, pero masilaw. Kagaya nga sinasabi ko sa inyo, ay yung mga kababayan natin, hindi naman pumapasok ng mainit dito. Kinukuha muna yung init para kaya na sa balat natin. Kasi kung mainit ka naman papasok rito, wala kang masilungan eh. Ayan, paunti-unti naman silang pumupunta rito. Pero tayo, ako naman, mamaya-maya, uwi na rin ako kasi siyempre malayo din ang uwian ko. Ayan, makita niyo naman yung view dito na napakaganda. Ayan yung view. Ayan. May mga foreigner dito na pumapasok. Pero lumalabas naman yan doon sa kasi gagaya nun, yung mga foreigner lumabas na. Ngayon, dito tayo ngayon sa tabing dagat para maipakita natin sa inyo.
Yan mga guys, oh, kahit mainit, pero ramdam mo ang kansang hangin. Kaya lang ang problema, ang kalaban mo dito, mainit saka malagkit sa balat yung pawis natin. Yan, ito, nandito tayo ngayon sa gilid ng dagat. Yan oh, ang ganda oh. Ayan. Malinaw ngayon, malinaw. Napakaganda. Update natin sa inyo sa Manila Bay ngayon. Ito mga guys, napakaganda. Malinaw. Ayan oh, yung mga view dito. Ayan yung tubig dito na malinaw na tubig dito kasi walang basura. Tapos yan yung mga barko na nagdi-dredging dito sa atin, pero wala man nakita dyan na gumagawa ngayon. Hindi ko lang alam doon sa parting Mall of Asia, doon sa kabila. Kasi ito yung mga barko nakikita natin na walang gumagalaw, naka-steady lang. Ayan mga guys, oh, mapapansin nyo ang ating mga kababayan, ito sila. Pag nagtampisaw kayo dito, gamot yan sa balat natin. Lalo pag may mga kati yung mga binti mo. Maganda yan. Yan yung ating mga kababayan. At paunti-unti naman pumapasok yung ating mga kababayan dito. Dito sa entrance. Napakalinaw. Linaw ng tubig mga guys. Ayan. Sobrang ganda. Wala kang makitang basura rito ngayon. Ayan. Ito ang view ngayon sa Manila Bay. Kasi nandun pa naman yung pastry na malayo. Malayo kasi yan doon.
Napakaganda at napakalinaw. Ayan yung mga barko dyan, oh. Ito. Ayan. Wala tayo ngayon makitang isda rito dati. Hindi kagaya dati na daming isda kasi mainit kasi ngayon eh. Ayan. Saka ito yung mga halaman. Punta natin mga guys. <clears throat> Pakita natin sa inyo. Yung iba doon, ando sa dulo, nagtatampisaw din sa mga paa nila doon. Kung may mga kati yung paa mo, diyan ka na lang para magamot yung paa mo, matanggal yung kati. Yan, ito yung mga halaman na bagumbilya. Ito guys, yung mga bagumbilya, marami doon sa tinitirahan ko sa Laguna. Napakarami yan doon na binibinta. O, ayan oh. Kulang sa lupa eh. Kasi itong mga bagumbilya guys, kailangan to sa lupa din itanim. Sa hindi sa paso. Yan, namumulaklak din sila. Ito guys, yung mga bagumbilya din dito sa baba. Ayan, oh. Makikita niyo naman, napakarami. Kaya lang napakasilaw kasi. Ayan, yung ating mga bagong dilig nila. Ito. Kagaya nito, ayan oh, yung mga basa pa nga rito kasi kadidilig lang nila. Ayan yung mga bagong bilya nila. Ngayon ako naman, papunta naman tayo, palabas tayo. Tayo uuwi na. Ayan oh. Maganda kasi may mga nilagyan nila ng mga bulaklak dito. Ayan. Ayan mga guys. Okay guys, putulin ko na to sa lahat ng mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyo at ni-update ni Papa Lon sa inyo yung Manila Bay, Phase 1. Maraming salamat sa inyo at hanggang dito lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!